Right spot. Aba, <laughs> ang galing oh. <laughs> Welder na ito, welder na. <laughs> Yan guys, oh. May bago kaming project din sa Oriental Mindoro. Shoutout sa mga taga rito. Mindoro, Philippines. Yan. Yan ang aming mga gamit oh. Yan ang aming kakabit ng mga parlina. Ito yung aming kuan, mga trusses, rafter type na naman. Ang dinali oh, 2x4. Yan. Dugtungan guys, 7 point ano? 7 meters, 7.7. Yan guys, oh, yung mga welding natin guys, pakita ko lang oh. Pangit. <laughs> Pero yan guys, magandang dikit niyan. <laughs> Kahit ganyan yan, ukab-ukab. Oh. Yan. Ito nung habang nagawa, sabi ko dun sa kuan, foreman, lagyan ng bakal din eh, nasa low. Yan, ito para meron tayong maweldingan din eh. Yan, pinalagyan naman. Tapos dito ako magkakabit, makabit. Yan. Vertical position ng welding. <clears throat> Yan, nilagyan nila yan ng bakal. Yan, 7.7 meters. Ito guys, oh, may bakal yan dyan. Oh. Yan. Yan, yan yung pinalagay ko. Kaya lang maliit pala yung nilagay. Okay na rin yan. Tapos ito yung para doon, support. Yan, para dyan yan, sa low. Dahil mabigat-bigat din yan. Saka kami, mabigat din. Kailangan na may support yan dyan. Malabyog yan, maganon, malabyog. Maligong, malubyok, ang tawag. <clears throat> Yan. Nilagyan namin ng ano, ng support. Ah, napakatibay ng support namin, oh. Parang covered court. <laughs> Naka-trusses, oh. May web member. Ah. May bottom chord, top chord. Ito ang top chord. Ito ang top chord. Bottom chord. Ah, ganyan, sukat yan dyan. Yan. Ito naman, ito. Yan, ganito lang, napakasimple lang guys sa bahay, oh, pero matibay. Ay, off mo muna, baka makopyright tayo. <laughs> Pang-vlog na rin. <laughs> Break time muna kami, katapos lang ano. Break time muna po, may tangay pa oh. No good welder, no good. <laughs> May tangay pa. <laughs> Doon pa napunta sa ano. Yan. Ito lang guys. Simple lang. Hindi kailangan ng may mga trusses-trusses pa. May top chord, bottom chord. Ito na, matibay na ito. <clears throat> Kaya yung masalo dyan, talagang matibay yan. Naka-welding pa yan dyan, oh. Dyan, oh, sa mga bakal-bakal na yan, oh. Yan. Naka-welding pa yan. Gusto pa't matibay pa talaga. Dukalin pa ito. Tapos pakain pa yung bakal dyan. Pakain sa semento. Tapos yun, bawat doon sa may overhang na yun, mga welding din yan. Yan, dyan. Yan, lalo yun doon, oh, napakatibay. Bale, meron akong binili na isa na napakakapal. Dito ko nilagay yun. Yun, bakal na yun, oh, makapal yan. Yan, talagang 5, ano yan, 5 mm ang kapal yan. Yan, ito maninipis lang yan. Substandard lang ng China <laughs> ng ano yan. <laughs> Ng mga hardware manufacturer. Yan, pero tibay na rin. Oh, maikli lang naman ang distansya niya, no? Bale ito, ang flashing niyan, nakaukit na lang yan dyan sa gilid. Nakaukit yan dyan. Pero dapat ito may waterproofing para hindi tumagos ang tubig sa loob. Yan ang sakit ng mga flashing na nasa loob, hindi man naka wall cap. Yan, ito sa lugar na ito naka wall cap yan. Yung aming 10 centimeters dito papatak yan, 10 centimeters. Tapos may tira pa na 5 centimeters para doon sa wall cap. Ito naman pwede ng 7 ng kon dito o kaya 5. Depende sa inyo kung gusto nyo 10 ang palabas dito sa gilid, 10 centimeters. Siya andun, ano na rin yan, nakaukab, nakaukit. Yung siding niya, side ng flashing. Yan. Ano, simple-simple lang, oh. Tibay na ito sa ano, sa bagyo. Yung overhang namin, wala pa sa metro yon. Yun, kaya ang tibay niya kung trusses siya, steel truss na may way member, ano, angle bar lang yun, malabas ton. Samantalang ito 2x4, ang tibay ng overhang niyan. Oh. Kaya, yan, makikita nyo yan guys, oh, simple-simple lang. Bale, ang ginastos namin din sa bakal na ito kasama yung pintura, nasa ano lang siya, 17 mil lang, 17,000. Sama na ito, mga tira-tira ko, oh. Yung mga channel bar ko guys, ang sobra lang yan sa estimation ko. Nasaan na ate sobra? <clears throat> Yan oh, ikli lang oh.
Yun lang ang sobra niya, no? Channel bar. Malalaman pa yung ano. Malalaman pa yung si Parlens kung ilang ang matitira yan. Pakita ko na lang sa inyo kung gaano kaliit ang sobra. Ito, magagamit pa namin ito dito sa gilid. Meron pang stiffener yan dyan. Para doon sa perlina. Ang katibay niyan guys. Oh, lalo kung trusses ang ginawa namin. Ano yung may web member. Bottom chord, top chord. Di lalo na. Pero matibay na rin yan. Sabi nga eh, mura pero may kalidad. Yan. Mga kalidad din yung mga welder dapat. Diba pre? Okay. Okay, <laughs> okay ra. <laughs> Guys, bye bye. <laughs> That's all. Sana may natutunan kayo din sa amin, sa aming pag-share ng aming mga talent. Yan. Bale ay ang design nito ganito. Ganito ang pinadesign ko. Pwede namang ano, ano bang type nun, yung pag ganon, pag ganon, puro pag ganon. Puro pag ganon ba? Puro pag aliba, puro pag ganon. Pag ganon, pwede naman ganon design. Ito lang yung dinesign ko, parang medyo maganda tingnan. Tibay na rin naman yan. Yan, that's all, baby.